Ito nga pong uh, panglima na inspeksyon ni uh, Pangulong Marcos, on-site inspection niya sa Tuba, Benguet, at nakita nga niya another, uh, isa na namang ano, anomalous project ng D P W H doon po sa rock shed, ano?
Opo. Oo eh.
Na gumuho.
Hmm, sa Baguio.
At ngayon, rock netting, oo, yung mga rock shed, no, yung net that, uh, yung, yung mga falling rocks hindi pumunta sa kalsada to protect the motorists.
Oo, rock netting, rock netting yata. Mm-hmm.
Governor, ito ngayon, nang sinabi niya, dahil nga bah, naging governor siya ng, ano, ng uh, probinsya na before sa Ilocos Sur at sinasabi, Ilocos Norte.
Yes.
Mm.
No? At sinasabi niya, kailangan mabail, mabalik yung practice na involved ang local government dito po sa mga proyekto ng D P W H.
Opo. Yes.
So dati involved, pero ngayon, hindi kasi ako makapaniwala because sinasabi nga ni sa Bulacan, Governor Dan Fernando was saying, wala akong alam dyan.
Oo.
Tapos yung mga Calumpit and uh, Baliwag mayors were all saying, hindi kami involved dito sa mga projects. So, papaano po ang kalakaran ngayon? Uh, at ganito na pag doon sa, kunwari sa probinsya mo, na kung meron man na major infrastructure project, ano yan, flood control project ang D P W H, ang national agency, hindi bubusina sa inyo bilang uh, local government official, da, hindi kayo hindi kayo papayagan na to monitor man lang, ano, kasi hindi kayo involved dun sa planning eh. Hindi po ba? Ano po ang kalakaran ngayon, Governor?
Ah, napakagandang tanong, no? Ah, but uh, I think um, may may mahalagang punto ito, no? Yung si Pangulong Marcos. Kasi ang bawat project ng national government uh, ay tina-turn over. Kasi ang isang project ay ay isang, kunyari, isang flood control. Uh, pagkatapos niyan uh, itayo or magawa, ma-implement, it has to be maintained by an agency.
Hmm. Yeah.
So for example, pagka yan ay uh, municipal roads or provincial roads, tina-turn over yan ng D P W H sa provincial government kasi ang magme-maintain yan ay provincial government.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
Uh, ang magpapatuloy na mag, magsiayos ng kalsadang yon. So <clears throat> hindi ko lang sure exactly sa flood control who is the uh, ultimate uh, custodian after the implementation.
Lead agency, oo.
But most projects, siguro karamihan ng projects ng national government agencies are indeed accepted and turned over to local governments.
Hmm.
Mm-hmm.
So that's one thing na mahalagang nabanggit ng Pangulo. So ang ang, pun- ang punto niya doon ay tumulong tayo sa lokal na pamahalaan na i-check kung talagang tama ang nangyari ng mga proyekto.
Hmm.
Pero siguro, mas maganda pa po doon kung bigyan din tayo ng tamang information.
Hmm.
Ganito ba ang specs na dapat itinayo dyan? Ganito ba ang height, ang width, ang lalim, ang built na dapat na itayo para intelligently naman matanggap ng local government.
Oo.
Number one, di ba?
Oo.
Mm.
As pangalawa po, isa pa pong punto sana ay bukod sa pag sa pag ano, uh, the next step would be oh, sa pagtanggap at pag-inspect, eh sana makatulong din kami sa pag-identify.
Tanggap.
Mm.
Mm.
Kasi kung minsan nakikita natin, eh bakit ba itong mayor na to hingi ng hingi ng flood control?
Yeah.
Mm.
Daang-daang milyon hinihingi ng flood control. Ba't hindi ba nangangailangan ng kalsada o ng silid-aralan o ng irigasyon ng kanyang bayan?
Hmm.
Mas mahalaga ba ang flood control?
Hmm.
O dahil ba mas ginagatasan ng proyektong ganito?
Correct.
Yung ganong tanong kasi, may, may makikita kung nasaan ang prioritization ng community.
Oo.
Kasi kung, kung maitatanong mo, nababalitaan kasi natin, pasensya na po ha, nababalitaan natin na kung minsan may mga kontraktor na nagyayabang na nabili daw ang proyektong flood control sa isang national government agency.
Oo. Hmm.
Kung minsan eh, nare-report sa atin na ito daw eh, rock netting nabili daw sa D B M o D P W H para ma-implement ng isang kontraktor. Eh bakit kontraktor ang namimili?
Yes.
Yeah.
At bakit sa D B M o sa D P W H binibili?
Mm, mm.
Sino na lang ang nag, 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 uh, kumakatawan sa ating taong bayan? Di ba dapat yung mga opisyal para ating mailapit yung pangangailangan ng ating bayan?
Oo, oo. Oo.
So ganun sana, uh, yun siguro ang, maki- ang madaling, ang magandang tingnan ng ating pamahalaan, ng ating Pangulo, kung bakit ganun ang prioritization, kung bakit pinapahalagahan ng D P W H ang flood control at ang rock netting bago pa sa ibang pangangailangan.
Mm. Mm. Hmm. Mm, mm. Over. Correct.